Hey guys, for this video, mag-unboxing tayo ng LV bag. So, pinaship ko ito sa LBC. So, ayan, binuksan na ni Ate Grace at saka yung kanyang bulelet. So, ayan, ito yung mga laman ng box natin. Ayan, isang, merong pabango, meron isang shoulder bag, may dalawang wallet siya. Apat na free po yung ano nito guys, pabango. At saka ito naman wallet na ganito, dalawa po yan. Ayan, ang ganda guys. Sulit na sulit yung binayad ko dito. So, ayan, binuksan na ni Adodong Kukulit, yung pitaka. Nakikipag-unboxing na din. So, ayan, wow, super ganda. Sulit na sulit yung binayad natin guys. So, eto din, meron siyang belt bag. Ang ganda na ito guys. Love na love ko itong belt bag na to. Yan, wow. Diba? Ang ganda niya. Ito yung ginusto ko dito, itong belt bag. So, ayan, nakikipagbukas na din si Bulelet. So, ayan, ang daming papel sa loob. Wow, ang ganda. Original na original siya, guys. So, ayan, i-unbox din natin yung shoulder bag na malaki. Meron siyang dalawang shoulder bag. So, ito yung pinakamalaki na shoulder bag na in-order ko. Ayan. Ang ganda nito, guys. Wow. Ang dami niyang ano, ang daming paglagyan ng pera.
Eh di wow.
<laughs> Kung may ilalagay na pera. Ang dami niyang bulsa. Sling bag siya, guys. Pwede siyang shoulder bag. Pwede siyang ano, sling bag. Super ganda.
Eh di wow.
Ayan. Pina-unboxing ko si Ate Gracia. At ito naman yung isang ano, shoulder bag. Maganda din ito, guys. Ayan. O, diba? Ang ganda. Ayan, gift ko kay Ate Gracia yan. Para sa darating na birthday niya. O, diba? Ang ganda. Sulit na sulit yung bayad ko.
Eh di wow.
Hindi ko na i-mention kung magkano yung bayad nito, guys.
Eh di wow.
O, meron na tayong maagang gift sa sarili natin ngayong Pasko.
Eh di wow.
So, yun lang. Ipapakita ko lang yung aking biniling LV bag. Kahit na wala tayong pera, magbag din tayo ng LV para hindi halata na walang pera. O, diba?